Wala daw silang ulam guys. So, sige. Wala kayong ulam sa bahay nyo?
Wala.
Sige, kung may magdaan dyan na ano, may magdaan dyan na motor na may pabintang isda, parahin nyo. Bilhan ko kayo ng isda. Okay? O, sige, mag-ano kayo dyan. O, habang kakain ako dito, magbantay kayo. Parahin nyo ha. O, bilhan ko kayo ng isda. Good morning guys. Magbili tayo ng ano guys, marang.
Sarap. Ito ba?
Ah, masarap.
Po.
Gaano kasarap? Kagaya mo? <laughs> Guys, dito lang yan sa ano guys.
Lantaris
Anong barangay dito ga? Anong barangay ito?
Enggak.
Barangay Munggaob.
Enggak. Enggak.
Ah, sakop ng South Upi.
Po.
Okay. Barangay Munggaob. Ito?
Po.
Okay na to?
Po.
Oh, yan. Kunin mo, kainin natin dito. Eh, try ko. Nakainin yan. Sa'yo yan? Bawat isa sa inyo, iba-iba ang mayari?
Po. May ano, one hundred.
Hmm.
Tatlo.
Sa'yo, one hundred.
Po.
So, bali ano pala. Iba-iba kayo. Yung motor guys. Kakain tayo guys.
Hello guys, hello guys. Hello guys.
<laughs> Oo, picture picture na sila.
<laughs>
Okay.
Wala.
<laughs> So, buksan natin, oh. Grabe ang saya nila. So, magkano to?
thirty daw.
thirty.
Po.
Sarap ng mga uh, ng ano guys, guys oh. Marang guys. Nag-ride tayo guys. Punta tayo ng Norope, Maguindanao. Napadaan tayo dito sa may ano, sa may nagapabinta ng mga marang. Anong mga grade nyo? Ikaw, anong grade mo?
Three.
Ah, grade three. Ikaw?
One yan.
Grade one. Ikaw?
Grade three.
Ikaw?
One.
Grade one. Nag-aaral kayo ngayon?
Po.
Hmm, hindi, walang pasok ngayon?
Wala.
Ah, wala pa. Kailan ang pasukan nyo?
Sa ano, twenty-nine, July twenty-nine.
Saan kayo nag-aaral?
Sa Pilahio.
Sa mangga.
Doon, doon?
Po. Pilahio.
Hmm, yung paaralan doon na ano?
Po.
Ang layo ah.
Hindi, malapit lang.
Malapit lang ang bahay nyo. Saan pala?
Doon sa taas.
Doon sa taas.
Maraming bahay dyan sa taas?
Hindi, kami lang.
Kayo lang?
Po.
Hindi pa kayo kumain? Wala daw silang ulam guys. So, sige. Wala kayong ulam sa bahay nyo?
Wala.
Sige, kung may magdaan dyan na ano, may magdaan dyan na motor na may pabintang isda, parahin nyo. Bilhan ko kayo ng isda.
Okay? Oh, sige, mag-ano kayo dyan. Oh, habang kakain ako dito, magbantay kayo. Parahin nyo ha. Oh, bilhan ko kayo ng isda. Ayun guys, wala daw silang ulam. So, magantay tayo dito ng ano, gapabinta ng isda. So, pagdaan ng isda, parahin natin at saka ano, pahintuin natin guys. Kasi bilhan natin sila ng isda. Hindi pa daw sila kumain. Anong oras na to? Mag-abang kayo dyan oh. Kayo ba magkapatid lahat?
Hindi, tatlo lang kami.
Tatlo kayong magkapatid. Ikaw, iba.
Po, pinsan namin to. Pinsan.
Pinsan, magkatabi lang kayo ng bahay.
Po.
Hmm. So, iba-iba pala yung bahay nyo.
Po.
Hindi, hindi nag-iisa lang. So, dito lang kayo para magpabinta.
Po.
Hmm. So, saan yung mga magulang nyo?
Dun. Sa bahay.
Hmm. Anong trabaho ng mama mo?
Sa ano, tanim ng mais.
Gataim ng, gatanim ng?
Mais.
Uh, yung papa mo?
Sa tabas.
Nagatabas. Araw-araw yan.
Po.
Hmm. Kayo, wala kayong ginagawa. Dito, nagpabinta kayo.
Po.
Sinong kumuha nito lahat? Sinong nagkuha?
Tatay.
Yung papa mo.
Po.
So, balik ipabinta nyo lang dito o inutusan kayo?
Saan kami?
Ha? Hmm. Ang dami pa oh. Hmm, marami pang pabinta. Kasama niyo yan? Hmm, iba din.
Po.
Ang dami sila dito guys. Hmm. Meron pa rin oh. Isang ano. So nag nag-aabang tayo ng ano guys, ng isda. Galing dito, malayo pa yung bahay nyo.
Po.
Diyan kayo dadaan.
Po.
Tapos papasok sa loob.
Po.
Ilan kayo na bahay doon sa loob? Dalawa lang? Ah, masukal man yung daanan nyo. Di yan matakot kung gabi.
Hindi.
Pagpili ba? Kamay mo.
Ah, lapinig. So, <clears throat> yun guys. Ah, nagpahinga rin tayo habang nag-travel. Ah, nag-aabang tayo ng ano, no, yung ano nila, yung nagpabinta ng isda. So kung meron. So habang nagapahinga tayo, magantay-antay tayo dito. Mm.